Hello guys, good morning. Pasensya na, medyo stress pa rin po yung mukha ko at saka haggard. Ayan, last day na po tayo guys sa pagpakain po ng baboy po natin ngayon. Or siguro tomorrow, pag paumagahin po natin sila. So, mamimiss ko po yung araw-araw na routine ng trabaho ko po sa aking farm. At mag-end na nga po yan tomorrow. So, nag-iisip na din po tayo guys ng pwedeng pag-inkaman sa araw-araw. Kasi alam naman natin sa sobrang mahal po ng bilihin po ngayon, na matingga ka lang ng isang araw, sobrang, sobrang hirap na guys kasi ang mahal ng mga bilihin. So ngayon hindi pa po stable yung iniisip ko kung paano po tayo mag-start ulit ng pagkakakitaan. Pero ayan, tatapusin po muna natin yung laban natin sa baboy. Hopefully may makuha po tayong tulong from the government or kung may mga gusto po na mag-sponsor po sa atin na makapag-start din po sa pagninegosyo po ulit. Sa totoo lang kasi guys, talagang nasaid po ako ng baboy. Since hindi po tayo nakapagbenta po ng mga biik. Last na nagpaanak po tayo ng mga inahin po natin. So na-stock po sila lahat sa akin. So yung inaasahan ko po this December ay mai-dispose ko po yung mga fattening po natin na napakadami. Pero sad to say po, yun nga po. Natamaan po tayo ng ASF. So inumpisahan po niya yung mga boars ko and mga inahin. And tuloy-tuloy po. Once po na may nanghinang kumain na isa po, yun na po doon nag-start and tuloy-tuloy na po siya. Nung maubos po yung mga breeders ko, nag-start po siya ulit sa mga fattening. So, hindi ko alam ngayon kung meron na namang patay. Kasi araw-araw guys may patay. Kaya nagpakuha na ako ng blood sample. At yun nga, kahapon ay nakuha po natin ang result na positive po ng African Swine Fever po yung farm po natin. Kaya nag-schedule na po sila for culling. Yun nga po ay bukas na po. Kasi kailangan po nila mag-request ng backhoe po sa munisipyo. And ayun. So, kailangan pa rin po natin pakainin. Ano.
Masakit man po siya guys, pero ganun talaga. May mga pagsubok po sa atin para subukin po tayo kung gaano tayo katatag. Sometimes kasi parang nagiging komportable na po tayo kasi may stable na po tayong pinagkakakitaan. So, kailangan po natin ma-challenge na despite na mawala po yung kabuhayan po natin, ay kaya po natin na mag-survive. So, gusto po tayong subukin ng Panginoon na mas maging matatag pa. And I know na nandyan po siya para tulungan din po ako na makabangon sa dalawang magkasunod po na pagkaubos po ng aking mga baboy. Okay guys, tara, samahan niyo po ako sa ilang pagkakataon na pakainin po yung aking mga alaga. At tuluyan na tayo mamamaalam sa pagbababoy. Siguro 2 to 3 years ay hindi po tayo magbababoy guys. Hindi ko alam kung anong buhay ang ipapalit po natin kasi sa totoo lang is naging full-time na po ako sa pagbababoy ko po. Ano. Na-enjoy ko po yung paglalabas ng mga boar ko kasi umabot po ng 4 yung boar ko. 10 na inahin at sobrang napakadaming fatteners pa natin. Ang totoo po niyan guys, bumili pa ako ng, lately lang bumili pa ako ng machine para magamit natin sa pag-produce po sana ng feeds. Kasi balak ko na mag-formulate po ng sarili kong feeds kasi nga sa mahal ng mga feeds ngayon guys. So mas makakabawas sana tayo sa pagpapakain po ng baboy. Pero yun, ganun naman nangyari. Pero yun, magagamit naman natin yung machine sa ibang purpose ano. So for now I think some negosyo na pwede pong pag-start. Siguro gusto kong mag-start ng puto kasi magagamit ko yung machine or yung coffee ano. Pero hindi ko alam kung magmamaterialize siya guys. So hoping po and I pray na bigyan po ako ng Panginoon ng bagong negosyo na masusustain ko po yung needs ng family ko. Mas especially pinaghahandaan ko po yung bunso po namin na magka-college after ng mission po niya. So, yun po. So, pasensya na guys, dito lang ako humihinga ng mga problema ko.
Para makagaan po. So, kayo na po yung pamilya ko guys. Salamat po sa pagko-comfort po ninyo sa akin. And salamat po sa mga advices po ninyo. So tara guys, medyo umuulan pero kailangan ko pa rin puntahan. Mahal ko po yung mga alaga ko talaga. Pero wala na po akong magagawa. Actually, lately lang po, gumagasto pa rin po tayo hanggang ngayon na pakainin po sila ng maayos. Gamot, gamot nilang mamahal po guys. Pero yun. Okay guys, tara. Kahit umuulan, puntahan na natin guys. Hello guys, ayan, ito na po yung last na pakain natin. Ayaw na din lang kumain guys. So bukas ililibing na po natin ito. Or ikakal na po lahat. Kasi nga nag-positive tayo. So last na pakain natin ngayon guys. Ito sa mga natitira nating baboy. Dito ayan, may patay na namang dalawa. So yung dalawa pinakain pa natin pero mahina na din guys. So bukas, totally bukas guys, ubos na lahat yung baboy natin dito. Pero ayan, pinakain pa po natin. Nakakaawa po sila. So bukas hindi na natin papakainin. Yan, ang lulusog pa nito guys, oh. Okay. Tsaka yan, sobrang madami. So lahat yan tomorrow guys, babakto na natin. So ayan, kailangan na natin tanggapin. Kasi pag magtatagal pa dito guys, baka may tendency po na kumalat pa po yung virus. Maging carrier pa po tayo. So i-abandon na natin itong kuwan natin dito, backyard piggery. Hindi muna tayo pupunta dito for safety po ng mga may mga baboy pa po guys. So malaking lugi dito guys. Actually, since matagal dumating sana yung result, pwede ko pa sana ibenta po ang mga ito or katayin, pero I decided guys na kuwan, wag na. No? Tama na yung ako na lang muna yung natamaan dito sa part po namin. Kasi alam ko po ang hirap at sakit po ng mawalan po ng alaga. So okay na po yan guys. Hindi ko lang alam kung paano din ako mag-start ng bago kong pagkakakitaan. Pero walang tayong magagawa, nandiyan na yan, no?
Ito kasi hindi ko naibenta guys, ang dami kong biik noon kasi 10 nga yung inahin ko, 3 bar. Ito hindi po natin i-dispose na kasi nga sobrang nagmura yung live weight natin. So naipunan po ako ng mga biik. Actually madami na pong nabawas po dito. More than 50 po itong fatteners po natin. Saka marami pa tayong mga biik na nilibing na guys. So nasa total ko guys, nasa 78 lahat yung baboy po natin dito. Boar, inahin, fatteners, and mga biik. So a total of 78 guys. So isipin po ninyo kung gaano kalaki. Kalaki po yung ginastos po natin ano, doon sa 78 heads na yan. Actually ito sobrang malakas kumain ng mga ito guys dati. Halos one day isang sako po sa kadami nila. Pero yan, ngayon mag-end na po tayo. Pero hanggang sa huli guys, ginastusan po natin sila. Kasi ayaw ko po na mag-suffer po sila ng mamamatay sila na nagutom ano. So naging responsible naman po tayo na nag-aalaga. Pero hindi natin iwasan na at hindi natin namalayan na nakapasok sa atin dito yung ASF guys. So hindi ko alam kung paano ko nakuha. Ano, may nagsasabi na doon sa bore ko. Pero yung mga pinuntahan naman natin, wala naman silang history na nagkaroon sila ng sakit na ASF, or baka hindi lang po sila hindi lang sila nag-report. Ako po kasi guys, nung nag-start na humina kumain po yung inahin ko ay at may namatay na, nag-report na po ako kaagad. Nireport na po natin kaagad and hindi na po tayo nagbawas ng baboy pa. So totally cleanse na po natin dito kahit hindi pa natin alam yung result na ASF nga siya guys. Hindi na po tayo nagbawas pa. Kasi nga wala din naman bumibili din ng baboy. Lalo na po sa mga inahin, wala din po. Tsaka ito alanganin din po pa sila na pangbenta talaga. Pero sa panglechon guys, okay okay na yung size nila eh. 30 to 50 kilos na po itong mga iba. Pero ayan, hindi na tayo nagbawas. So okay na din po yan guys na hindi tayo sisisihin na tayong pinagsimulan ng sakit ano, kasi hindi naman na tayo totally cleanse na po natin yung backyard piggery po natin.
Sobrang masakit siya guys, pero yan, kailangan na natin tanggapin. Gusto ko na rin mag-move on dito kasi everyday na nandito ako guys, hindi ko maiwasan na mapaiyak. Siyempre, binuhos ko lahat dito guys yung kuwan ko, time ko, effort ko, and then lahat provide ko po para sa pagkain nila. And ayun, walang return sa atin. Walang return. Ito, ang gaganda pa sana oh. Malapit ng Pasko guys, eh, hindi ko alam kung meron kaming handa. <laughs> Ano, siguro isipin ko na lang na <laughs> itong mga baboy natin, sana nagtira tayo, pero wala, wala guys, eh, wala tayong ititira kahit isa dito guys. Actually, may nagsasabi nga na baka pwedeng humingi. Sabi ko, wag na. Kasi lalo na may result na na may ASF tayo. So ayaw ko pa po na maging cause pa po ng pagkalat po ng virus. So okay na yung kahit sabihin nila naging madamot tayo, pero for the safety sa lahat po, ano? Kasi hindi lang naman po yung baboy mismo yung nakakapag-transfer ng sakit guys, pero kahit yung tao po na kumain po ng may sakit na ASF ay maaari matransfer pa rin po sa baboy. So kaya iniwasan na po natin na magbawas pa or mangkatay, ano? Actually, <laughs> ako gusto ko din sana, ano, kahit iwan lang ito, oh. Siguro matagal na yan, isang buwan na ang budget sa pagkain, pero wag na guys, ano? Actually, wala naman siyang kuwan, no? Wala naman siyang, hindi naman siya nakaka-harm sa tao. Pero yun nga, sa mga alaga din guys. Ito, sarap nitong lechonin, no? Ang laki niyang, ang taba niya. Maraming pwedeng lechonin na dito guys, pero okay na yan. Move on na tayo. So, tama na yung umiyak tayo. Umiyak tayo. At wala nang iyak pa na iba para dahil po sa pagkawala ng kanilang mga alaga. So, abangan nyo guys kung ano magiging result ng kabuhayan ko din. I-upload ko kung paano po tayo mag-start uli. Pero hindi sa baboy guys. So, dito iniisip ko, hindi ko alam kung ano ba talaga. <laughs> Hindi pa ako makapag-decide sa ngayon guys. So, I need a break siguro. And hopefully makapag-formalize tayo ng decision by January. So, 1 month rest tayo guys, ano? Hindi ko alam kung sa 1 month na yan ay makapag-provide tayo ng income kahit papano. Pero Gusto ko mag-start by January ng pagkakakitaan guys. Hindi pwede na matingga lang tayo na magmukmok sa tabi at isipin lahat ng mga problema. Kailangan natin mag-move on kaagad. Kasi yung pamilya po natin yung umaasa sa atin, nakasalalay sa atin. Ayan guys, thank you po ulit sa pagsubaybay po ninyo sa akin dito sa ating backyard piggery. Ano, alam ko na alam nyo kung paano tayo nag-start, paano din <laughs> lumago yung babuyan natin, and paano din lumubog, ano. Pero malaking tulong po para sa akin yung baboy, ano. Kasi diyan po kami nag-survive sa ilang years po ng family po namin. Yung pinag-aral ko, pinag-aral ng panganay ko. And nakapundar din po kami ng bahay para sa mga anak po namin. So, hindi lang siya natapos kasi nga ganito na nangyari. Actually, gusto din ko sana mag-ipon pa para matapos siya, pero eto na siya, nag-end na tayo. Hanggang tomorrow na lang tayo dito. So, hindi ko alam kung anong pwedeng production na pwede natin gawin dito. Dati may manukan ako dyan guys, yung layers. Pero wala na akong napagkunan, kaya natingga na din dyan. So, hindi ko alam kung paano natin pagkakakitaan itong malaking space natin dito sa ating babuyan. Si Mrs. nagsasuggest siya, pwede natin sigurong gawing paglagyan ng hito. Pero malaking gasto guys kasi kailangan natin i-repair lahat yung ano, yung mga lagayan, ano, kailangan natin i-finishing ng maayos para hindi mag-absorb yung tubig palabas. Pero sa ngayon guys, wala pa po akong formal na plano kung anong pwedeng gawin namin dito. So, yun, gusto ko munang i-solve muna na ma-clear out na yung baboy nga natin dito guys. And doon na tayo mag-start ulit. Yan guys, hindi na din kumakain yan. Pero itong iba malulusog pa guys. Ang daming pang lechon sana sa Pasko. Pero baka hindi nga tayo makatikim ng lechon sa Pasko guys. Ayan, salamat po.